Nakuha! Itong blind item natin ay nakakaloka. Ito kasi ang sisikat na direktor ay nanlilisik ang mata sa paghanga sa isang not so young actor. As in, bet na bet niya raw itong tikman. Kaya sa tuwing magtatagpo ang landas nila, ay kinikilig daw talaga ang direktor na parang tin ang peg. Hulaan niya.
Actually, galing sa akin ang blind item na yan.
Ah nga eh. So ito director na to parang kilala ko yan.
Oo.
Na area factor siya doon sa gwapong young actor, no?
Grabe talaga. Correct! Oo! Napakakisig naman kasi si Not So Young na actor.
Na-direct niya na ba yan?
Na-direct na niya.
At gusto niyang tikman sa kanyang mga kamay, yakap-yakapin.
Oo. Pero nung susunod na gusto na niyang i-direct, aba, umayaw na si Not So Young actor.
Baka feeling niya, naramdaman niya type siya ni director.
Kasi naramdaman na niya. Oo.
And
So, parang ayaw niya.
Mm. Mm-mm.
nasa sa kanya naman niya, at least bibigay siya ng project. Pero kung ayaw niya magpatikim, eh di wag, at least may project siya, tinanggihan pa naman niya, di ba?
Correct.
Tatanggi na niya talaga kasi ano eh, marami na siyang project eh.
Ayan. So, hindi, kung bakit hindi niya na kailangan yung project na yon, di
Oo. Mm.
Ngayon 'pag wala siyang pera, baka pag-isipin pag-isipan pa niya.
ba? Ah, kapit sa patalim bayan ko. Charos!
Okey.
Di ba?